I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang mga bula ang super excited sa How to Spot a Red Flag na series nga ng ating Belle at Donny Pangilinan at mapapanood nga ito via Viu. Kaya naman ngayon ang mga Bablis ay talagang abangers na sa bawat paayuda sa atin ng ating couple. At talagang ito ang ating DONNY ay nagpost nga ng ganitong video. Sabay-sabay nating panoorin.
This is DONNY Pangilinan.
And this is Belle Mariano.
And we'll see you soon on Viu.
Yan na nga guys, kung saan kahit ito ang ating DONNY Pangilinan ay super excited na nga sa new series nila ng kanyang Belle. At talaga namang abangers na nga rin ang mga bula sa bawat ayuda sa atin, lalo-lalo na nga at nagsisimula na ang taping ng ating couple para sa How to Spot a Red Flag at nandoon nga raw sila sa LU ngayon. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.